Bakit nga ba may mga aklat na hindi isinama sa Biblia? Gaya na lamang ng aklat ni Haser, aklat ni Tobit, aklat ni Judith, aklat ni Enoch, aklat ni Magdalene, aklat ng pakikipagdigma at marami pang iba. Ayon sa ibang mga paniniwala o relihiyon, ito ay dahil daw magu- magugulo ang mensahe ng Biblia at maaaring maging magulo raw ang pananampalataya sa Diyos. Sa time ni Apostol Pablo, nilinaw rin niya ang tungkol sa bagay na ito na may mga aklat nga na hindi nakasama sa banal na kasulatan. Mga aklat na hindi nila ipinangaral. Isa rin ito sa mga dahilan kung bakit maraming tao din ang ayaw maniwala sa sinasabi ng Biblia. Dahil ito raw ay hindi kumpleto at gawa lamang ng tao. Subalit kung tiyatiyagain nating basahin, malalaman natin na mali ang kanilang paniniwala. Kaya isa-isahin na natin ang mga tanong. Kulang nga ba ang mga aklat sa Biblia? Nakasulat sa Isaias thirty-four sixteen. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin, kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang, walang mangangailangan ng kaniyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kaniyang espiritu. Ibig sabihin, hindi kulang, kundi kumpleto. At pag sinabing Biblia, aklat yon ng Panginoon. Sa madaling sabi, sa talatang ito, ginagarantiya ng Diyos na kumpleto ang Biblia. Eh bakit kaya may mga hindi isinama? Nakasulat sa ikalawang Timoteo tres sixteen. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. May mga kasulatan lamang na kinasihan ng Diyos o inauthorize ng Diyos. Ibig sabihin, mga kasulatan na pinili ang Diyos at may mga sulat din na hindi na kinasihan ng Diyos, gaya ng ibang mga kasulatan. Ito'y nakasulat sa sulat ni Apostol Pedro. Sa ikalawang Pedro one twenty twenty-one, na maalaman mo na ito na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag, sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nangag-udyukan ng Espiritu Santo.
Yung mga sulat na nasa Biblia, hindi nanggaling sa kalooban ng tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Ang mga propeta at apostol ay kinasangkapan ng Diyos. Ang apat na punto kung bakit hindi naisama sa Biblia ang ibang mga sulat. Ang una, hindi sila propeta o apostol. Pangalawa, hindi kinasihan ng Diyos ang ibang mga sulat. Pangatlo, nagsulat sila ayon sa sariling kalooban at hindi udyok ng Espiritu Santo. At panghuli, walang kinalaman sa kaligtasan ang mga sulat, gaya ng sabi sa ikalawang Timoteo tres kinse. At mula sa pagkasanggol ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya may Biblia ay dahil mayroong karunungang nais ipaalam sa atin ang Diyos, at iyon ang karunungang ikaliligtas. Alalahanin natin na may parusa sa darating na panahon at ito ay ang paghuhukom.